Magandang gabi, kapatid kaibigan. Narito po akong muli ang inyong kaibigan, si Brother Albert, upang magbahagi ng salita ng Diyos sa gabing ito. Ang topic ko sa gabing ito ay pinamagatan kong ang apat na diwa ng Pasko. Kapatid kaibigan, ang diwa ng Pasko ay kinapapalooban ng mga sumusunod: pag-ibig, kagalakan, pag-asa, at kapayapaan. At iyan naman ay sinusuportahan ng banal na kasulatan ang mga diwang nabanggit. Ang una po ay pag-ibig. Yan po ay natala sa John 3:16. At ganito ang sinabi, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanglibutan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak, upang ang sinuman sa kanya'y sumampalataya'y hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya yan po ang sabi ng banal na kasulatan, ang isa sa diwa ng Pasko ay pag-ibig. Ang pangalawa pong diwa ay kagalakan. At iyan naman po ay natala sa Lucas chapter 2 verse 10. Ay ganito naman ang natala, at sinabi sa kanila ng anghel, huwag kayong matakot, sapagkat narito dinadalhan ko kayo ng mga mabubuting balita ng malaking kagalakan na siyang sa lahat ng kagalakan, mabubuting balita na malaking kagalakan na siyang sasalahat ng tao. Yan po yung isa sa diwa ng Pasko, ang kagalakan. Ang pangatlo naman po ay pag-asa. At yan naman po ay natala sa Roma chapter 15 verse 13. At ganito naman po ang sinulat: Puspusin nawa kayo ng Diyos ng pag-asa, ng buong kagalakan at kapayapaan sa pananampalataya, Upang kayo'y managana sa pag-asa sa pamamagitan ng banal na Espiritu po. Yan po yung isa sa diwa, ang pag-asa. At ang panghuli po ay ang kapayapaan. Isa rin po sa diwa ng Pasko. At yan naman po ay natala sa 2 Corinthians chapter 1 verse 2. At ganito ang sinabi, sumainyo nawa ang biyaya at kapayapaan mula sa Diyos na ating Ama at sa Panginoong Hesu Kristo. At sa John 14:27 ay sinabi din naman ang ganito, ang kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, hindi gaya ng ibinibigay ng sanglibutan ang ibinibigay ko sa inyo. Huwag kayong magulumihanan sa inyong puso o matakot man. Yan po ang nagpapatotoo sa mga sinabi nating diwa ng Pasko ay ang pag-ibig, kagalakan, pag-asa at kapayapaan. Kapatid, kaibigan, bago ako magpatuloy sa pagtalakay sa paksang ito, ako ay magbibigay ng ilang katanungan na ganito ang pagkakasunod-sunod. Ano ba ang Pasko? Yan po ang unang katanungan. Bakit nga ba may Pasko? Mahalaga ba ang Pasko? At ang panghuli, para kanino ang Pasko? Kapatid, kaibigan, iyan ang apat na katanungan na aking tatalakayin at sasagutin sa tulong ng Banal na Espiritu. Una, sa pananaw at pagkakaalam ng mga tao sa kung ano ba ang sinasabi patungkol sa Pasko. Ang ikalawa ay kung ano naman ang sinasabi ng banal na kasulatan patungkol sa Pasko.
Ano ba ang Pasko? Yan po ang unang katanungan. Sa punto de vista ng tao, ang Pasko ay pagdiriwang at pag-alaala sa kapanganakan ng ating Panginoong Hesukristo. In human point of view, Christmas is celebrating and remembering the birth of our Lord Jesus Christ. Yan ang pagkakaalam ng nakararaming tao patungkol sa Pasko. Yan po ang unang tanong at yan po ang unang kasagutan sa pagkakaalam ng tao. Pangalawa, bakit nga ba may Pasko? Dahil daw ito ang panahon kung saan para magkasama-sama ang mga pamilya at ito ay itinuturing na pagdiriwang isang beses, isang taon ng mga pamilya, magkakamag-anak, magkakaibigan. At ito'y ipinagdiriwang ng puno ng kagalakan at pag-ibig sa kanilang mga puso. It is considered a celebration once a year by families, relatives, and friends, and it is celebrated by them full of joy and love in their heart. Yan po ang bakit may Pasko, para daw po sa magkasama-sama ang magkakapag-anak, magkakaibigan, para ito ipagdiwang ng may kagalakan at kasiyahan sa kanilang puso. Kung bakit may Pasko, yan po ang pananaw ng mga tao. Pangatlo, mahalaga ba ang Pasko? Ito po ang pangatlong katanungan. <clears throat> Sa Pilipinas, ang Pasko ay pangunahing taunang pagdiriwang gaya sa karamihan ng mga bansa sa mundo ng mga Kristiyano, kaya ito'y maituturing na mahalaga.
Yan po ang sabi. In the Philippines, Christmas is a major annual celebration as in most countries of Christian world. So then, it will consider important. Yun po yung sagot sa pangatlong tanong, mahalaga ba ang Pasko? Sabi po, mahalaga sa Pilipinas sapagkat ito ay ipinagdiriwang ng mga Kristiyano sa buong mundo at pangunahing pagdiriwang ito ng mga Kristiyano. Sa number 4 po, ang katanungan ay ganito, para kanino ang Pasko? Yan po yung panghuli at pang-apat na katanungan. Kapatid, kaibigan, maraming taon na rin naman ako nakapagdiwang ng Pasko. At dahil dito, marami na akong nakaringgan na nagsasabi ng ganito na ang Pasko daw ay para lang sa mga bata. Yan ang sinasabi ng nakararaming nakatatanda at marahil kayo man minsan ay nakarinig na rin ng ganitong pahayag. It's been many years since I celebrated Christmas. I have heard many people say this, that Christmas is only for children. That's what most elderly say. And maybe you have once heard this statement. Mga kapatid, kaibigan, iyan ang apat na tinalakay nating katugunan base lamang sa kuro-kuro o opinyon at pananaw ng mga tao. Ang susunod naman nating bibigyang kasagutan patungkol sa apat na katanungan ay kung ano naman ang sinasabi ng banal na kasulatan patungkol dito.
Ano ang Pasko? Ang Pasko, kapatid kaibigan, ayon sa sinasabi ng Biblia, ay pag-ibig. Ang pag-ibig ng Diyos na ipinadama niya sa lahat ng tao, na kung saan ay ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang maging handog sa mga tao sa ikapagpapatawad ng kasalanan. At iyan po ay pinatunayan sa aklat ng John 3:16 na ang sabi, "For so God loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believe in Him should not perish but have everlasting life." Kaya ang Pasko po ay pag-ibig sa punto de vista sa pananaw ng Biblia. Pangalawa, bakit nga ba may Pasko? Yan po yung pangalawang tanong, kapatid kaibigan. Ang dahilan ay may ipinanganak na Kristo na siyang nagbigay ng pag-asa sa lugmok na kalagayan ng tao dahil sa pagkahulog sa kasalanan bunga ng pagsuway ng unang tao na si Adan at Eva, na naging bahagi tayo. At iyan po ay pinatutuhanan sa aklat ng Roma chapter 5 verse 12. Ay ganito ang sinabi, kaya kung paano sa pamamagitan ng isang tao ay pumasok ang kasalanan sa sanglibutan at ang kamatayan sa pamamagitan ng kasalanan. At sa ganito'y ang kamatayan ay naranasan ng lahat ng tao sapagkat ang lahat ay nagkasala. Ang sabi sa Roma 3:23 ay ganito, sapagkat ang lahat nga ay nagkasala at hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos.
Pero mga kapatid, hindi diyan huminto. Sa halip, nabigyan tayo ng pag-asa. Dahil may ipinanganak na Kristo at ito'y nangyari nung unang Pasko. Ang sabi sa Roma 5:17 ay ganito, sapagkat kung sa pagsuway ng isa ay naghari ang kamatayan sa pamamagitan naman ng isa, lubha pa namang magsisipaghari sa buhay ang nagsisitanggap sa kasaganaan ng biyaya at kaloob ng katuwiran sa pamamagitan ng isa sa makatuwid bagay, si Kristo. Sa Roma chapter 5 verse 18 ay ganito naman ang sinabi, kaya kung paanong sa pamamagitan ng isang pagsuway ay dumating ang hatol sa lahat ng mga tao sa ipagdurusa, gayon din naman sa pamamagitan ng isang gawa ng katuwiran, ang kaloob na walang bayad ay dumating sa lahat ng mga tao sa ikaaring ganap. Yan po ay dumating ang katuwiran ng isang tao nung ipinanganak po ang ating Panginoon, dumating po sa lahat ng tao ang ikaaring ganap ng mga taong sa kanya ay tatanggap at sasampalataya. Pangatlong katanungan, mahalaga ba ang Pasko, kapatid, kaibigan? Oo, mahalaga ang Pasko sa buhay nating mga tao. Kung bakit? Ito kasi ang pasimula patungo sa katubusan ng sangkatauhan at ito ay mga batayan sa Colossians chapter 1, 13, 14 na ganito ang sinasabi, na siyang nagligtas sa atin sa kapangyarihan ng kadiliman at nagsilipat sa atin sa kaharian ng anak ng kanyang pag-ibig, na siyang kinaroroonan ng ating katubusan, na siyang kapatawaran sa ating mga kasalanan. Kaya mahalaga po ang Pasko dahil ito po ang hudyat ng pagpasok ng katubusan ng mga tao mula sa kasalanan. Sa Roma chapter 3:24 ay sinabi ang ganito, palibhasa'y inaaring ganap na walang bayad ng kanyang biyaya sa pamamagitan ng pagtubos na nasa kay Kristo Jesus, sa pamamagitan po ng pagtubos na kay Kristo Jesus. Sa Efeso chapter 1 verse 27 ay sinabi naman ang ganito, na sa kanya'y mayroon tayo ng ating katubusan sa pamamagitan ng kanyang dugo sa kapatawaran ng ating mga kasalanan ayon sa mga kayamanan ng kanyang biyaya. Kaya mahalaga po talaga ang Pasko sapagkat ito ang unang hakbang sa katubusan ng tao. Kung wala pong Pasko't walang ipinanganak na Kristo, wala pong katubusang mangyayari. Para kanino ang Pasko? Yan po ang huling katanungan. Kapatid, kaibigan, dahil ang diwa ng Pasko at pag-ibig at kagalakan nangangahulugan lamang na ang Pasko at para sa lahat ng tao, maging Hudyo ka man o Hentil. Gaya ng sinabi sa John 3:16, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanglibutan, o sa ibang salita ay sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang sinumang sa kanya'y sumampalataya'y hindi na mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sa Lucas chapter 2:10 ay nagsabi ng ganito, "But the angel said to them, 'Do not be afraid. I bring you good news of great joy that will be for all people.'" Ibig sabihin po, ang kaligtasan at kagalakang dala ng kaligtasan ay para sa lahat ng tao. Yun po ang sabi. Don't be afraid, I bring you good news. Ano po yung good news? Yun po yung kaligtasang dala ni Kristo and great joy at dakilang kagalakan that will be for all people. Kaya ang Pasko po ay para sa lahat ng tao. Kapatid, kaibigan, sana'y nakatulong sa atin ang tinalakay kong paksa sa gabing ito na ang apat na diwa ng Pasko at ang mga katanungan na tinalakay ko na ano ang Pasko, na ayon po sa Biblia na ating sinagot, at ito ay sinagot natin sa pamamagitan ng banal na kasulatan na ang Pasko ay pag-ibig. Dahil Diyos mismo ang nagpadama nito sa lahat ng tao, na ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak na si Kristo. Yan po ay natala sa John 3:16. Bakit nga ba may Pasko? Dahil may ipinanganak na Kristo at ito'y nangyari ng unang Pasko na regalo ng Diyos sa lahat ng tao. At ang pangatlo po'y mahalaga ba ang Pasko? Oo, kapatid, kaibigan, mahalaga ang Pasko. Dahil kung walang isinilang na Kristo, walang katubusang magaganap kung walang ipinanganak na Kristo nung unang Pasko. Kaya mahalaga po ang Pasko. Pang-apat, para kanino ang Pasko? Kapatid, kaibigan, ang Pasko ay para sa lahat ng tao dahil ang lahat ay nangangailangan ng katubusan at katubusan sa kasalanan at ng kaligtasan. Sana mga kapatid, nakatulong sa atin ang pagtalakay sa paksang ito sa gabing ito patungkol sa may kinalaman sa Pasko na ang apat na diwa ng Pasko.
Salamat kapatid sa pagsama sa ikling pagtalakay sa gabing ito. Ako po at ang aking sambahayan ay bumabati sa inyo ng isang maligayang Pasko. Pagpalain, ingatan, gabayan tayo ng Panginoon sa Paskong ito at sa marami pang Paskong darating. Amen.